Guys, welcome to my vlog guys. Nandito po ako sa puno guys, mga patay na puno guys. So dito lang tayo guys sa Maynila guys, sa May Leon Guinto, Malate. So yan guys, tapat ng Sinsco Plastic College guys. So nandito tayo sa may harap ng Fortune, gilid ng mga tindahan guys. So mayroon kasi dito mga patay na kahoy guys. So napadaan ako pabalik-balik ko dito. Mayroon dito guys na kung pamilyar nyo ito, mushroom guys, na madalas to binibili sa palengke guys, sa mga Chinese. Hinahalo nila to sa ano, sahog, pang ingredients guys, tinga ng daga. So yan guys, marami ito sa Leyte guys. So akala ko sa Leyte lang mayroon nito, pati din pala dito sa Maynila guys, basta may patay na kahoy. Ayun, ang dami guys oh. Ang lalaki, ang tataba. So pamilyar to sa ano guys, mushroom. So mga kabuti. So yan guys, nandito oh. So harvestin ko na guys. Ayan. So napakasarap ito kainin guys oh. So yan guys, comment lang kayo guys, anong tawag nyo sa inyo nito? Sa probinsya man kayo o saan man kayo sa sulok sa ating bansa. So yan guys, welcome to my vlog. Binablog ko lang nito yung mushroom sa probinsya. So nandito po tayo sa Manila. Kaya binablog ko guys ito dahil namangha ako na nakakita ko ng mushroom na dito na tumutubo guys oh. Ayan oh. So malalaki ang tataba niya guys, mushroom. Ayan oh, ang dami oh. So kita nyo naman guys. So harvestin ko na ito guys. Ayan. So yan, kung kilala nyo ito, kung madalas nyo siguro naman kung probinsyano kayo, madalas tayo na makakita ang ganito na maraming sariwa na mushroom guys. Ayan. So dito lang po sa Manila, kaya namangha ako, kaya binablog ko guys. So ngayon lang ako nakakita dito sa Manila na ganito guys, na may tumutubo na mushroom. So ito kasi sa probinsya guys, madalas sila tumutubo sa tag-ulan. Ayan, lalaki oh. Sariwa pa guys. So harvestin ko na ito.
So yan guys, dito lang po ang video. Paki-share guys. Like, share sa aking video at maraming salamat. At magandang hapon po sa inyong lahat. So welcome to my vlog. So Caloy Duarte po ang aking YouTube channel. So paki like and share. So yan guys. Yan. Ingat muna tayo. Ayan oh. So yan guys, napakasariwa talaga ito oh. Kaya kinukuha ko to guys. Ayan. Harvestin muna natin to. Napakasariwa siya guys oh. Ayan.
May ginagawa mo dyan?
Ha? Mushroom.
Ay, yung ano niya.
Mushroom.
Ay, mushroom, tinga ng ano.
Ayun oh.
Ang ganda,
So harvestin na natin to.
Harvestin mo lang, marami oh.
Paano nga tayo?
Tinga ng kabuti.
Oh, kabuti to guys.
Ayan ang maganda rin Pares, no?
Masarap to gataan. Gataan.
<laughs>
Oh. Ayan oh. Sariwa talaga siya oh. Ayan. Kita nyo naman guys. Ayan oh. Sariwa ito. So may plastic ako guys. Lagay natin sa plastic. Ang tataba niya. Ang gagawin nito guys, patuyuin muna natin, hugasan. Hugasan natin mabuti, linisan bago natin ilagay sa patuyuin guys. Ibilad sa araw. Ayan oh. Ang tataba guys oh. So nakakamangha dito sa Maynila guys. Ngayon ko lang nakakita. Kung pamilyar nyo ito sa probinsya guys. Ayan, ang tataba oh. Ang dami. Yan. Ayan oh. Tataba talaga niya. Sarap to gataan guys. Yan. Ang dami niya. Ayan. So mayroon pa dito. Ayan oh, ang dami oh. Dito pa oh, ang dami oh. So yan. So maganda ito sa kalikasan natin to. Ang dami guys. So ano siyang tawag nito guys? Kabuti. Pero sa probinsya sa amin ito, mushroom.
Mushroom to guys, tawag sa probinsya nito guys. So ang tataba oh. Ayan. Ito pa sa taas. Ayan guys oh. So ang tataba. Ganito lang pagkukuha niyo to guys. Anuhan lang ng kutsilyo. Yan. Ganito lang guys pag pitas. Yan. Ang dami. So yan guys. Ay sir. Ano to? Mushroom. Mushroom. Oo. Oo. Ha? Ano pa pag may ginagawa pa daw po doon. Eh, sabi ko sa Sabado baka may ano ka. Puntahan mo lang ako doon ka para mag-usap at usapin kayo. Pupunta daw dito. Pagkatapos may gawa.
Sigurado yan, Sabado?
Ha?
Sigurado yan, Sabado?
Sabi nga niya, oh, pupunta po dito.
Hintayin ko kayo.
Ha?
Hintayin ko kayo sa Sabado.
Oh, pero pag ano, pupunta po ko sa inyo pag di matuloy, pag ano, para makausap ko kayo. Yan. So sariwa guys. Mushroom. Yan oh. Yan oh. Sariwa. Marami dito oh. So ingat tayo sa puno guys. So ito pa guys oh. Ito pa sa taas. Ang tataba oh. Kita niyo naman guys, ang tataba. Ayan. <laughs> Grabe guys, ang tataba yung mushroom oh. Tinga ng daga ito guys, tawag nito sa dito sa Manila. So ito madalas natin na niluluto sa mga Chinese guys. Itong mabili ito guys. Yan. Ay, sorry. RBC na natin guys. Yan. Dami.
Yan. Ang daming mushroom. <laughs> Mushroom to sir eh.
Ano gagawin mo dyan?
Pang ano sa halo ng ano?
Luto?
Ha?
Luto?
Sa, oo.
Oo, baka maano, laso kayo dyan, ha?
Hindi, ito yung panggamit sa ano, pag nagpansit na, o tingang daga, pinapatuyo muna to sir eh.
Abay, tenga? Oo. Ah.
Kaya nagulat ako, ba't ang dami dito? Namangha ako sa ano. Sa probinsya, ang dami nito, di namin pinapansin to eh. Ang galing. <laughs> Dito lang pala sa kahoy na patay. Wala na, di na ata ito nabubuhay sir eh. Di na no?
Pinatay na yan.
Patay na no? Oo. Tag-ulan kasi ngayon, eh, tumutubo siya.
Okay, Sabado tayo.
Opo. Ayan. Tataba nito guys. Ang lalaki. Ayan oh. Kita nyo naman guys. Marami pang tumutubo guys. Di pa natin ubusin to. So marami pa sa likod. Ayan oh. Ayan dito. Yung iba maliliit pa. Ayan guys oh. Ayan. Pa. So yan, maraming salamat po sa kalikasan. Kusa lang talaga sa tumutubo guys. So ito yung madalas na binibinta sa palengke guys. Itong maliliit, di natin pa natin kuhanin. Kasi palakihin pa natin to guys. Ayan. Ito maliliit, pwede pa natin na harvestin sa sunod ng mga araw. Ito kasi So yan. So ito yung ano guys, kalikasan talaga guys. So parte na sa kalikasan at kusa lang sa tumutubo. So comment lang kayo guys, anong masasabi nyo ito na anong tawag sa inyo. So yan, welcome to my vlog. So all around the world, sa mga OFW, <coughs> mga tayo Pilipino, kung pamilyar nyo ito, comment lang kayo guys ang masasabi nyo na itong mushroom na ito na kusang tumutubo talaga. Ayan, kinukuha ko. Ito yung madalas nga binibenta sa palengke, tinga ng daga. Ayan o. <laughs> Yes sir. So sa palengke guys, marami ito. So mahal ang kilo nito guys. So 1,000 ang kilo nito. Eh, magkano isang guhit guys? Mahigit 20 isang guhit lang. So ito, marami-rami na rin na nakuha ko. Hey. Marami-rami na rin. So yan oh. Isang supot guys oh, dami oh. So kita nyo naman, sayang to. So kailangan hugasan natin at patuyuin. So pwede na to sa pansit natin guys, pag naluto na yung pansit. So yan guys, dito lang po ang video. See you is watching. So welcome to my vlog. Ayan. So dito lang to guys sa tabi ng Leon Guinto Street. So yan guys. See you for watching.